Tropa, dito tayo ulit sa 999 Mall. May ire-recommend ako sa inyo na isa sa mga pinakamurang furniture at kung naghahanap kayo ng mga space saver na furniture, nako, dito sa may HS-Tex. At kung hilig nyo naman yung mga Ottoman chair na may storage, dito nyo lang sila mabibili dito sa may 999 Mall. Actually, affordable at high quality. At ang location nila dito sa may Pasilyo E, tapos 3E, third floor dito sa 999 Mall. At makikita nyo ang isa sa mga pinakamurang marerekomenda nating bilihan ng mga furniture. So ito na tropa, si Miss Kim, Ma'am Kim.
Hi guys! Welcome to HS Tex po. May mga buy one take one kami dito, sir. Eto, try ko po sa inyo yung round storage namin. Ayan guys. Space saver na yan guys. At di-assemble yung kanyang leg, wooden legs. At kung naghahanap naman po kayo ng metal legs, eto ang re-recommend ko sa inyo. Ayan. Three type na siya mga beshi. Ayan mga beshi. Ayan, pwede siyang pang coffee table. Ayan siya.
Ang galing eh, no? Tignan mo, pwede siyang upuan.
Pwede siyang upuan.
Tapos pwede rin siyang coffee table.
Ayan, with storage at pwedeng pang coffee table. Ayan.
Ito bagay na bagay ito sa mga space saver na
Yes, mga space saver yan, sir. Ayan.
tapos sa mga restaurant, pwede rin, no?
Yes.
Actually, pwede rin siya.
Lalo na sa may mga small room dyan. Ayan, guys. Ayan yung mga mare-recommend ko sa inyo.
So ano yung mga ano pa yung mga pwede mo mai-recommend, tsaka yung kulay, tsaka yung ano.
Eto, sir, yung aming new arrival na cloud. Ayan siya, sir.
Tawag dyan is cloud.
Yes po. Cloud yan.
Pero pa in fairness ha, yung mismong uupuan mo, ano siya, maganda sa puwet. Tsaka ano siya, malambot.
Ayan. Steady fabric yan, sir.
Sobrang
Ayan.
Saan yung storage niyan?
Wala po siyang storage. Yung may mga storage.
Ah, yung may ano lang siya, yung pinaka ano lang siya.
Opo.
Ay, ang galing oh.
Yes.
Ayan, tingnan mo.
Ayan.
Ayan.
Ayan po.
Pahaba lang siya.
Yes, mahaba lang po. At ito naman po yung small size niya.
So, magkano yung price niya?
6,500 po yung kanyang price.
So,
Pero kung gusto niyo naman po ng single at one-seater, meron naman po kami nun. Mas mababa.
eto, ano to, magkasama na to?
Hindi po sir, magkahiwalay po sila.
Maghiwalay lang siya.
Yes, magkahiwalay sila. Kung gusto niyo naman po ng one-seater, sir, eto. Yung one-seater namin. Ayan.
So, yan magkano yung price niya?
Eto sir, 3,500 lang siya. Ayan, dito lang meron yan, sir.
3,500 siya.
Sa HS Tex Home.
So, sa mga gusto ng aesthetic IG yung room, nako, ito, isa to sa mga pwede kong mai-recommend sa inyo na magandang mabilan dito sa may 999 Mall.
Ayan, marami kami niyan.
So, ma'am, ano pa? Ma'am, any suggestion pa na furniture? Ano yung pinaka the best mong ibibigay sa mga customer natin?
Eto, sir, yung...
Ihain na natin, tropa.
Ayan, sir. Ito yung aming Ottoman Stool. With storage to, sir. Kaso naka-clean wrap kasi siya, eh. Wala kaming isang sample eh.
Sige, wala kang ano. Sige.
Pero bigyan ko po kayo nung wala naming clean wrap. Eto, sir. Excuse me po. Ayan. Ito yung marirecommend ko sa inyo, guys. Yung aming Ottoman with storage. Ayan siya. Space saver na yan, guys. Bagay na bagay sa mga aesthetic room or aesthetic.
May nakita ko dito, nako, napakaganda ng ano, yung design. Magkano yung sa mga ganito niyo?
Ayan, sir, yung new arrival namin. 15,500 po siya.
15,000 siya. Ang ganda ng ano niya, design niya, tropa, oh.
Yes po. Ayan, maganda yung quality niyan, sir.
Tingnan mo yung ano niya, oh.
Microfoam yan.
Yan, oh.
Ayan.
Tapos pag inupuan mo, napakalambot niya.
Comfy.
Yan. Lambot niya, sobrang lambot niya.
Ayan.
Sobrang lambot niya. Tapos, meron ka rin sa mga pambata, no? Ito.
Yan yung high chair with feeding table.
Magkano yung price niya sa
Dati po siyang 7,500. Ngayon, nakasale siya ng 5,500 na lang po siya. Yes, opo.
5,500 na lang siya. So,
Dati po siyang 7,500. Kung gusto naman po ng high chair lang, eto sir, dating 6,500. Ngayon, nakasale na lang din po siya ng 5,500.
high chair din siya sa mga bata rin siya.
Yes po. Pero wala po siyang feeding table. High chair lang.
So, doon lang siya, doon sa may ano.
Yes po.
Kasi ito, tropa, oh.
High chair lang siya.
Sa mga ganyan, magkano yung price niya?
Ayan sir, 7,500 with storage.
May storage na siya.
Ayan. With storage na yan, sir.
Bagay na bagay sa mga chikiting to, tropa, oh.
Yes.
Kasi ang liit niya, para siyang muebles na napakaganda nung ano, napakaganda nung tag cover niya, seat cover niya yan.
Aesthetic na aesthetic.
Oh. Napakaganda.
Velvet fabric yan, sir.
Tapos meron siyang storage. Yan, kung lalagyan mo ng mga laruan, napaka quality at affordable. So dating ang presyo niyan is
Hindi, sir. Ayan po talaga yung retail price niya. Dahil new arrival po siya.
retail price niya.
Pero kung may discount pa naman po siya.
So may discount pa naman kahit papaano.
Yes.
So ito, tropa, meron pa siya dito.
Yes po.
Ito,
Ito, Ottoman chairs po.
magkano naman yung price niyan?
Ito, sir, nagkakahalaga siya ng 3,500.
3,500 siya. Eh, wala siyang storage.
Yes. Wala po siyang storage.
So ito bagay ito sa mga ano, sa mga tag dito, mga parlor, tapos sa mga resto.
Yes.
Yan, bagay na bagay ito. Kung magtatayo ka ng resto bar, mga business na pang-aesthetic, pang Instagrammable, pwedeng pwede kayo dito sa HTEX. So ma'am, ano pa yung mga ano? Ito, bagay na bagay ito sa labas.
Ayan, sir. Ito yung recommend ko sa inyo yung aming folding chair. Ito siya. Dati siyang 3,500, sir. Ngayon, 2,500 na lang po siya.
So may, ano yan, naka-discount siya ngayon.
Yes, naka-discount na po yan.
So
Three colors available niyan, sir.
yan, wooden din siya. Tapos ang tawag dito sa cloth na to?
Yes, beach coat wood.
Yan.
Ayan.
Ano siya, matibay siya. Double G, pwede ka bang umupo dito?
Ayan. Yeah.
Subukan natin, baka mamaya ano eh. Yan. Nako.
Subukan natin, ha.
Ayun na, magkarak-karak na.
Ano?
<laughs>
Pwede ba?
Pwede ka ba dyan?
Pwede natin.
Yan oh. Tapos susuotan mo ng sunglass, no?
Okay nga, no?
Yan.
Oh, ang ganda, no?
Diba?
Saktong-sakto.
100 to 50 kilos carry.
100 to 50. Eh, ilang ka?
100, eh ano lang ako? 110.
110? Eh, hindi. Parang 130 ka na nga.
Hindi, 110 lang talaga ako.
<laughs> Yan, saktong-sakto siya.
Pero in fairness, ha, feeling ko para ako nasa beach ngayong nakaupo ako rito.
Oh. Yan, oh, bagay na bagay, no? Oh.
Para ako nagtatampisaw sa dagat, oh, o kaya sa pool.
Ayan. Pero kung mas gusto nyo naman po ng ano, mas better dito, meron po kami isa.
Meron pa pa dyan.
Ayun sir, siguradong mas kaya siya talaga.
Ay, yung nasa labas. Oh, yung ano, leather siya.
Yes.
Tignan mo, okay, oh.
Mas kayang-kaya siya nun.
Ito, maganda itong sa leather niya.
Kahit magtatatumbling ka dun, sir.
Tignan mo yung leather niya, tropa. Ito.
Saan ba, ito ba yun?
Yan, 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 oh. Yan, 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 ge.
Ay, oo, ito maganda, no?
Ganda, no? Pang boss type yan, no?
Ayan. Heavy duty yan, sir.
Heavy duty,
Oh.
Yes.
subukan nga natin.
Ayan. Try mo siya.
Yan, tatambay ka lang na mula, ganyan ka, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, di ba?
Diba?
Yun, oh, ano, parang ang sarap pa ba na rito, no?
Tulog ka na dyan.
Parang pwede na matulog yung minamasahe, no?
Oh.
Sa angat na ganyan, no?
Diba? Ganda.
Grabe.
Ay, sorry.
Bangis.
So, ano pa, madam? Ito sa mga ganito mo, magkano yung presyo niya?
Eto, sir, dati siyang 4,500. Nakasale siya ngayon ng 3,500. Wave stool.
3,000. May storage na rin siya?
Ayan, sir, wala siyang storage.
Ah, wala siyang storage. Ge, pwede mo siyang ugain to. Actually, parang ano eh. Tignan natin ha kung ano.
Ayan. With metal legs din po siya.
Metal legs na siya. Papaano natin, papaupuan natin kay Gege.
Ayan.
Ah.
Ayan, sir, kayang-kaya rin siya niyan.
Tingnan natin kung kayang-kaya si Double G.
Pwede ba ako mag-planking?
Oh.
Apo.
<laughs> Bagay yan sa mga ano, ge.
Pwede ba yun? No?
Anything position, no? No, ge, no?
Subukan natin.
Ayan. Yung kayang-kaya si Gege.
Parang minamasahe, oh.
Oo, kaya. Ang sarap eh, no? Eh, sa puwet, tignan mo. Sarap sa puwet yan eh. Yan mo, upo ka.
Same lang din ba sila?
Apo.
Same lang din siya. Ang price niya, madam, magkano?
Same lang yan, sir. 3,500.
3,500. Ganda, no?
Murang-mura sa 3,500 to.
Sarap, no?
Oo, eh, no? Saka matibay.
Yan, no?
Ayan, sa gliding chair naman po namin, naka-sale din yan, sir.
Ang price niya is
13,000 ngayon, 10,000 na lang po.
10,000 na lang siya. Ang ganda ng ano niya. Oh. Eto, tropa.
Ayan, set na po siya.
Oh.
Ano siya eh. Yung tingin mo yung mga pangmayaman na type, ito yung mga ganito.
Yung pag mayaman talaga.
Magkasama na to.
Yes po, magkasama na siya sa
So,
Dalawa na yung ano niya.
10,000.
Isa sa, try mo nga,
Pwede niyo try, sir.
try ko ba?
tinutungtungan ng ano to eh, ng paa eh.
Yes po.
Kaya nga eh.
Sige, try mo lang ha, teka lang ha. Baka maano natin to isa. Sige, sige.
Yun, oh.
Ang ano?
Oh, tapos tataas mo yung paa mo. Oh, yan, oh. Parang natutulog lang. Diba?
Hindi, gising ako.
Ah, gising ka ba? <laughs> Tapos, ang ganda actually, ang price niya talaga is ngayon 10,000 na lang siya something.
13,500 po.
So, bagay na bagay ito.
Para sa mga lola nyo.
Lola, oh.
Lola nyo, para sa mga lola nyo, lolo nyo.
Ayan, panggiya.
Ito na ang bagong, ano tawag dito?
Gliding chair po.
Gliding chair. Ito na ang bagong gliding chair. Dating 13,000 at 10,000 na lang ngayon. Kumuha na dito sa HS Tex.
Ayan, next naman po natin, ito ang ating end bed. Ayan, yung end bed natin, sir.
Yan magkasama siya, ma'am?
Ito, sir, hindi, magkahiwalay po siya.
Or magkahiwalay sila?
Ayan, pakita po natin sa kanila.
Ito, ang ganda, oh. Ganda nung ano niya, oh.
Ay. Ayan.
Ottoman pa rin siya. Ah, ito, ang laki ng ano niya, storage niya.
Ito po, yung end bed namin. With ano na po siya.
Pwedeng tulugan to, no?
Metal leg.
Actually, sa mga nag-ano, tropa, mga nag-a-assemble or nag-customize ng mga sasakyan, bagay na bagay ito, oh.
Ayan. Lalo na sa mga gilid ng pang bed, sir.
Ayan, oh.
Pwedeng pwede to.
Oo nga eh. Yan. So, yung ganda.
Ayan.
Ito, madam, maganda.
Four colors available niyan, sir.
Four colors din yung ano.
Yes.
Ito, madam.
Ito, sir, yung mga bago naming ottoman chairs.
Ganda ng ano niya, oh.
Wala po siyang storage.
Wala siya storage. Pang ano lang siya, upuan lang siya.
Chairs lang po talaga siya.
Sa ganyan, magkano yung price niya?
4,500 po. Yes. May discount pa yan, sir.
4,500. May discount pa yung tropa, ha, pagka gusto niyo pumunta. So, eto, madam. Nakita ko talaga ang ganda. Magkano yung total price niya?
Yes. Ito, sir, yung total po namin na set na to, 40,000 na lang po siya.
40,000 yan, oh, yan, oh.
Yes.
Grabe, oh. Meron na siya nasa gitna.
Ayan. Ito po yung pinaka-table niya.
Kompleto na yung pinaka-table niya, oh.
Ayan.
Tsaka yung,
Microfoam na rin yan, sir. Ayan.
wow, ang ganda.
At natatanggal.
Ganda siya, no?
Ayan, pakita ko po sa inyo.
Tapos ito, pwede mo pang ano eh. Oo.
Ito po yung pinaka-foam niya. Ayan. Imported material yan, sir.
Tapos yung mismong upuan, napakaganda rin siya.
Same lang din po sila.
Yan.
Ayan.
Yan, oh.
Microfoam. Ayan.
Pangmamahalin talaga siya.
Yes. Mga high quality talaga siya, sir.
High quality at isa sa mga pwede nyong bilhan na furniture dito sa may 999 Mall.
Yes.
So ma'am, ito,